Mga idol, bali tapos lang natin maglinis ng kulungan. So magpapakain tayo na maaga. Kasi
Cobra.
nag-charge na eh.
Hindi.
Hindi?
Hmm. Kaya nag-charge.
Hindi daw?
Nag-charge? Nag-charge daw to. Ayan mga idol. Kaya mo naman lang dyan. So, pakain tayo. Hindi lalabas, hindi. Hindi lalabas. Oo, oo. Walang lalabas. Masama yung langit.
Ito yung cellphone ni Kuya.
Andyan, naka-charge ah. So, ayan mga idol. Bigyan natin ito. So, bigyan natin ito. Natin ito si ano. Bigyan natin yan.
Ay, bago gusto mo ng saging. Mura lang.
Walang budget eh. Wala pang
Sige.
Wala nga akong budget.
Ganun lakas ng ulan sa labas, ganun din sa loob namin. May mga sahod pa.
Pamansyon ka na kasi.
Ha?
Magpamansyon ka na kasi.
Naantay ko lang yun sa pag-ibig ko eh.
Naka ano na kayo dun sa ano, yung online? Hindi.
Oh, hindi. Sa opisina.
Nakaraan kasi naghihingi si tita ng ano eh.
Ha?
Yung link daw sa Google.
Neng, sa sunod na Lunes absent ako ah.
Opisina.
Saan bakit?
I-verify ko yung ano, Pag-ibig ko tsaka SS. Verify natin ah.
Ikaw? Ah, Lunes?
Susunod na Lunes.
Ah, sige, sama kita. Good morning, my little sunshine.
Mga idol, si Ivana, matama yung si Ivana. So ayan, sarado na natin kasi
Good morning, my little cupcake. Ay, batiin mo si Little Sunshine.
ay, little cupcake.
Batiin mo si Little Sunshine. Oh. Maliit yung batiin mo si Little. Sabi ko batiin mo si... Ay!
Ay, sorry, sorry, sorry.
Sisi. Pati. Uy, pati daw.
Si Boss Toyo. Ano boss na si Boss Toyo?
Sisi. Ano?
Ayan, idol, si Boss Toyo.
Ano?
Pasilip ko sa inyo si Boss Toyo. Ayan. Labas-labas natin. Pasensya na doon singsing niya. Natatabunan ng lupot. Double na ring yan mga idol.
Ah.
Ayan. Kita niyo yan. Double ring. So ayan. Maraming maraming salamat sa mga nanonood sa akin. So, paki-follow na lang. Mga hindi pa na nag-follow sa akin.
Okay na nga yung tao ba na yun?
Hawakan mo, baka malaglag yung sisiw.
May pera na kami sa bangko, kulang.
So ayan mga idol. Oh.
Hmm.
So ayan, good morning. So ayan, bye-bye.